Hello guys! Ang ulam natin ay inihaw na bangus. Meron tayong sili. Yan, sili, kalamansi, at toyo. Yan guys, sarap. Sarap ang ulam natin. Ngayon, yan. Tignan natin yung loob. At tayo ay namili lang ng luto na sa bayan. Yan guys. Meron siyang palaman na yan, kamatis, yan. Inihaw na bangus. Sarap ang kain sigurado. Yan guys, oh. May kamatis, sibuyas, then, yan siya. Ang ulam, magpipiga ka ng toyo at saka kalamansi. At kung gusto mo na maanghang ay may sili na rin. Ito, masarap na ulam. Sigurado mapapasarap na naman ang kain natin dyan. Yan. Masarap to. Yan, yan ang laman guys. Oh. Masarap siya na ulam for today. Yan siya. Yan. At hindi na nagluto. Namili na lang tayo sa bayan. Bili ka lang ng ganito. Kailan may kamahalan siya. 180 ang isang inihaw. Medyo hindi naman kalakihan yung bangus. Tikman natin mamaya kung gaano siya kasarap. But now, takpan muna natin dahil maya-maya ng kain. Thanks for watching!